Ito yung aking mga pasalubong, mga pabango. Ay, may naka-extra pang tsinelas dun. <laughs> So, ito nga guys, yung aking mga pasalubong binili ko sa Body, Bath and Body Works. So, ito mga pabango at hanggang doon yan guys. Ayan. Ayan. Good evening everyone! Good evening, good afternoon, or good morning. Anong oras nyo man guys mapapanood ang aking video na ito. And welcome to my YouTube channel, Virgie's Vlog, isang O F W dito sa Singapore. So ayun guys, nandito na ako sa aking room at tapos na ako sa aking trabaho. Kaya nandito na ako sa aking room dahil rest time na. So ayun nga guys, isi-share ko sa inyo yung aking mga pinamili nung mga nakaraan. Ayan. Linggo-linggo pag ako'y nami, uh, nagde-day off. Oops. <laughs> Yung C L. Ayan. Yan mo na yan. So, linggo-linggo tuwing ako'y nagde-day off ay bumibili ako ng pakonti-konti. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan. Tayo dito guys sa aking mga, mga ipapabox. So, ito mga toothpaste na nabili ko. Ayan. nine pieces, four dollars fifty cents yan. Yan, four dollars fifty cents. Another toothpaste. Colgate naman. Ayan, six pieces ay nine ninety. nine ninety yan. Another Colgate. nine ninety din, six pieces. Tapos, meron tayo dito. Ayan. Ito ay gagawin ko sanang uh, fruit salad, uh, macaroni salad dyan sa parte namin dito. Kaya lang, naisipan ko ay ipadala na lang sa box. So, ayan, may dalawang gatas ako dito na condense. Tapos, ito, binigay ni Amo. Ayan. Ayan, no, not for sale yan. Binigay ni Amo. Hindi pa naman expired, kaya kinuha ko lang. Tapos, meron tayo nito. Ito ay baso yan. Linagay, linagyan ko na ng cling wrap. Tapos yung aking mga pabango para sa mga anak ko at asawa ko. Ayan. Ayan, meron na kayong mga pabango. Ayan, meron pabango dyan. Binili ko yan sa Sa, tawag dito. Doon sa may anong mall ba kasi yun? Uh, malapit sa Bugis. Ayan. Ito naman, tig one dollar. Ayan. So, binablog ko lang ito guys para makita ko kung ano yung mga pinamili ko at ipapasalubong sa aking mga uh, anak at mga relatives. Ito naman yung watch ko. Ayan yung watch ko ito guys. So, ito naman ay body spray. Ang bango nito. Ayan o, ang bango niya. Tatlo yung akin dyan. Yung dalawa ay sa kasama ko. So, ito naman ay pabango uli. Sa Bath and Body Works ko binili. Nag-sale sila. Buy two, take two. Ayan o. Buy two, take two. Ang presyo ng isa ay seventeen dollars. So, ang dalawa ay thirty-four kasi buy two, take two eh. Ayan o. Any, any, any flavor or kahit anong klaseng pabango ay ganitong size ay uh, seventeen dollars ang isa. Ayan. Pero pag bumili ka ng dalawa, may free rin na dalawa, kaya apat yan. At dito rin ay ganun din. Ayan o. Ay, saan na yun? Buy. Ay, bakit ganun? Ay, tama. Ayan. Buy. Buy two, take two. Kaya apat din yan. So, ang presyo niya ay seventeen dollars ang isa sa Bath and Body Works. Ito naman dito medyo malaki. Medyo malaki siya. Ayan o. Uh, thirty-two ang isa. So, pag bumili ka ng dalawa, bali apat. So, ayan. May pwedeng haluan ng lotion or body wash. So, ayan guys, ang aking mga pinamili. At dito naman tayo sa may luggage. Yung mga toothpaste nga pala, uh, tatanggalin ko na yan sa box at gagawin ko ay ganito para hindi siya mag-leak. Hindi siya mag-leak dito. So, iisa-isahin ko yan. Tatanggalin ko yung box at gaganituhin ko na lang siya para masigurado. At ito namang luggage na to guys, dala ko ito nung kahapon, nung nag-day off ako. Pumunta ako sa aking, sa bahay ng, ng amo ng kapatid ko. At binigay ko yung mga, mga damit sa mama ko. Yung binigay rin nila sa akin. At ito yung kapalit.
Ay, sorry. Itong mga iba dyan ay binili ko sa Value Dollar. Like this one. Ayan, binili ko yan sa Value Dollar. Sabon. Ayan, may sabon. May pabango. Tigo one dollar lang yan, oh. Bumili rin ako ng tigo one dollar na pabango. Tapos may, may nabili na ako doon na limang pirasong ganito. Maling luncheon meat. So, bumili ako ulit ng dalawa. Tapos may pabango pa. Pambigay ko yan sa mga, ewan ko kung sino mapapagbigyan ko niyan. Tapos, merong digestive biscuit. Ayan. Tapos, eh, may laruan ng apo ko. May macaroni salad. Bigay ng kapatid ko yan. Ayan. Itong laruan para sa apo kong babae. At meron tayo ditong spaghetti. Ayan o. Bigay naman ito ng kapatid ko. Tapos, ito, three dollars fifty cents. Meron pa dito sa loob. Wait lang. So, ito guys naman ay binigay ng amo ng kapatid ko. Binigay ng amo ng kapatid ko ito. Ay, ito pala, pangkamot. Pinabili ko to sa kanya. three dollars. Pinabili ko to sa kanyang pangkamot. Ay, ayan o. Maganda to pangkamot. Pwede yung, dito banda panghilot. Ayan o, massage, massage mo yung likod mo. Tapos, dito naman ay kamot. So, yan. Tapos, may Quaker Oats, may oats. Binigay yan. Tapos, ito naman ay para sa apo ko, binili ng amo niya. Ito naman para sa kapatid ko, binili rin ng amo niya. Tapos, ito ay para sa kapatid ko rin, binili din ng amo niya. three for ten daw yan. Tapos, ito ay sa akin daw. So, ayan guys. Mabait sila doon, yung amo ng kapatid ko. Tapos, ito naman. Ito naman ay, ayan o, ayan o. Isasalin ko yan dito. Ayan, ilalagay ko dito at ilalagay, i, ilalagay ko rin sa box ko. So, ayan guys, ang ating mga uh, kalat dito na aayusin. At ang aking box kasi ay darating na by Wednesday. Ay ko. By Wednesday, darating ang aking box. So, ayan ang aking mga kalat dito sa aking kwarto. At meron pa doon. Meron pa dito. Wait lang guys. Ito, yan. Isang supot pa yan ng Ayan, mga biscuit din yan. Mga biscuit ito. May yeast na binili ko yan dati. Ginagamit ko sa kitchen. Ay, kinuha ko nga dahil ako ang bumili niyan. Ayan, may mga ayan, noodles, biscuit. So, ayan pa. So, ayan guys. Ako ang na-excited magpa-box eh. So, ayan. Guys, don't skip the ads. And thanks for watching. Bye everyone. Binibideo ko lang para makita ko ulit kung ano ang aking mga pinamili. Ganun lang. So, ayan naman ay extra naman yung slipper. Meron pa nga pala dito yung toothpaste, toothbrush ng aking apo. Ayan. Dalawa yan. Ito, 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 ito. Ayan. So, yun lang guys. Bye everyone. Bye.